Iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na dapat handa lagi ang Pilipinas laban sa mga external threats. Kasunod ito ng interes ng China sa Pilipinas, partikular sa mga likas na yaman sa West Philippine Sea. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makasama natin dyan si Aileen Taliping.
Dapat nakahanda ang Pilipinas dahil sa lumalakas na external threat bilang resulta ng tumataas na geopolitical tension sa Indo-Pacific region. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang pagbisita kahapon sa Philippine Army's fifth Infantry Division sa Camp Melchor de la Cruz sa Gamu, Isabela. Ayon sa Pangulo, malapit lamang ang Pilipinas sa Taiwan at hindi inaalis ang interes ng China sa Pilipinas, kaya mahalagang laging handa ang northern part ng bansa sa anumang mga hindi inaasahang kaganapan. Dalawa na anyang misyon ng mga sundalo, una ang pagbabantay sa panloob na banta at ngayon ay kasama na ang panlabas na banta, kaya mahalagang mabigyan ng Armed Forces of the Philippines ng mga kagamitan, training at mga pasilidad upang mapalakas ang pwersa. Binigyang diin ng presidente na walang binabago ang Pilipinas pagdating sa teritoryo kahit ni katiting, subalit hindi papayag na kukunin ng iba ang pag-aari ng bansa na nasa exclusive economic zone. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.